Yo, ayan na, magandang hapon sa inyong lahat mga busing. No, grabe. Ayan, namatay. <laughs> Grabe yung ulap oh. Panay pakidlat. Ayun oh. O, di ba? <laughs> Tara na. Ulanan pa tayo eh. <laughs> Pupunta tayo ng kan mga busing. <laughs> Bibili ng isda at saka gulay. Para bukas, yung gulay na kan ko na mabili, lutuin natin. May alimasag pa akong natira doon sa bahay. Yun na lang yung isa sa sahog ko. Grabe yung ulap oh. <laughs> Kapal! Ang kapal ng ulap. Parisan natin ng piniritong isda bukas. Yan ang magandang magandang hapon sa inyong lahat mga busing, no? <laughs> Maulan na hapon na, umulan na kanina pero sandali lang, no? Ngayon naman paparating na naman yung malakas na ulan. Yan. Mamaya kunti, paano na yan, baka maabutan pa nga tayo nito eh. Kaya nag-helmet ako. <laughs> Bahala na kung maabutan. Bibili tayo ng pan. Ngayon, may mga isda na dito oh. Oh, may mga dito na, pero doon tayo sa suki natin siyempre. Ang mga pan, dalagang bukid yung isda nila. Kaya ang kapit ng tawas. Ayan na, umaambon na. <laughs> Bilisan natin. Ayan ang shoutout sa inyong lahat mga busing, no? May nagpapa-shoutout din pero hindi ko nadala yung cellphone ko. <laughs> Lumabas ako kasi sabi ko nakita ko yung alimasag ko sa freezer. Sabi ko bibilhan ko na lang ng pan ng gulay, no? Saka bibili na lang tayo ng isda. Pagbalik dito kay nanay, bibili tayo ng saging kasi may kutsiro ako, no? Isa din yan sa nilabas ko. Sabi ko lalabas na lang ako. Hindi ko ay, walang saging si nanay. Tingnan tayo doon sa unahan. Yun, no, mga kada. Doon tayo sa suki natin, siyempre, no? <laughs> Alam, nagtulak si kuya ng motor niya. Eh, taga dito lang naman yan, dyan lang bahay nila yan sa unahan.
Oh, wala din dito saging, oh. <laughs> Lantas tayo, walang mga saging na saba eh. Ayan, dito. Wala din. Walang mga saging na saba. Ayop. Ito magpuputsiro ako na walang saging. <laughs> May dito. Meron sana. Wala din. Doon sa unahan meron kaya. <laughs> Sana lang. Ah, ang ganda na ng palay nila ah. Ay, oo nga pala no, mga busing. Sige, mamaya na lang. <laughs> Malapit na tayo sa bibilhan natin isda eh. Mapuputol din naman yung kwentuhan. Ayan, dito kina nanay. Doon tayo sa kabila. Doon tayo sa isa natin suki. Yan. Ah, kunti lang isda nila dito. Bangos lang at saka pan. Pusit. Dalawang klase lang. Eh, dito may saging sana. Tingin. Ah, wala din. Ayun oh, pero hilaw na hilaw. Ayun, may luto. Yes. Tingnan muna natin to. <laughs> Baklon na daw ah. Tagpira dyan ay.
Dapit. 30.
Oops, oops.
Kung nagadara ka mo din, di siya gawon sa tao.
Iya.
Di tao niya, hindi ka ba
Tagpira kilo na kranay.
Para inta, sir.
Ah. Tagpira day aka kan. Ah, masulod ka.
Eh? No? Bago na ginagawa na
Ah.
39. Hindi na binta, 39.
40.
Oy, bo, tanto.
<laughs>
Diyos kayo na bintay ka pa ng dugang Diyos. Ang 40 na to. Kay hindi ka niya yan. Kaya na bintay
Pulo bigya. Thank you. Ay. Oh, sobra man dyan piso. Ibakal pa ko isda eh. <laughs> Hindi na, may screen bag ko din. No, di ba? Useful yung screen bag natin. Tara na, let's go.
Yeah, may saging. Pagbalik natin, mga gulay yung bibili natin. Eh, gulay at saka kan yung subject ngayon eh, para bukas, no? Luluto natin, tapos magmumukbang tayo sa umaga. May galunggong. May hasa.
40 lang.
GG.
40 lang sir. Salmon, sir.
Ah, salmon.
40 mo dyan, 260 dyan bulaw, barato doon ng 340,
Salmon.
Datag pira dyan.
260, 240 mo dyan.
240 marang umaha.
Diyan, 260 wa kagaw, diyan 280 daw.
Diyan lang. Isa lang.
Ano siya, sir? Sa kilo, sir?
Dalhin mo ano, taon-taon man, oh, 200 lang, oh.
Sa kilo.
Bangros 200 man, ah.
Isa lang na yung klase. <laughs> Nami pasaya niyo ba?
Ay, saya.
Gani.
<laughs> Ano, dagko.
340 na kilo.
340, nagnaba, no? Nagligad baka ako 3.
380, 400 pa gani.
<laughs> Oo, mayroon 400 na mo.
Mga brato.
Nagbra-brato.
Ang sos na. Iba ka daw, agi ka pa na pa, steady to lang nanda.
Oo. Kano?
Eh, ang manubakal, ato na manubakal, pero may makamaan sa presyo mo.
Kurayan 100 tunga
Tagpira dyan.
100 tunga.
Beto nga lang. <laughs>
Ulo mo lang siya, sir. Amor mo lang dito kilo na lang.
Ito na guro, dua ba? Ano gani?
Eh, kaya duro makaray ako muna makuan. <laughs>
Ito na ba?
Wala na ka ito.
Uli na tubig.
May gura yan. Diba? Tungagit. <laughs>
Mga pero.
Kaya ay
Kuna ka buya?
oh, pinay lang.
Ala, oh. Oo.
Mabongguan na karon.
Ah, hindi, maraming bukas.
Hindi na.
Inyo mato ayam.
Mamunda.
Mana ni Lolo.
<laughs>
Hindi ako si mo.
Hindi na may screen bag ko to. Thank you. Ayun. O, di ba? May gurayan na naman ako. Kalahating kilo. O, di ba? O, panay kidlat o yun. Yun, kita niyo kidlat. <laughs> Nahuli na naman sa kamera eh. Ayan, tara na.
Dali ah. May kuan lang tayo dito, no. Ayan po mga busing, no. Sa mga kuan, no, sa mga kuan natin diyan, mga kapatid natin diyan, no, mga team, mga kabusing, no. Ayan mga kapatid, mga kabusing, no. Mga amigo, amiga, no. Yung mga mababa pa sa 1,000, no, or 1,000 subscriber, no, mga busing, ayan. Huwag kayong mawala ng pag-asa. May mga nababasa akong comment ng mga gano'n, no, na halos nawawala na ng pag-asa. Huwag kayong ganyan, no. Ayan, nabibigyan ko kayo ng sample, no, si Panyero Joker PH at saka si Darna Sirisa Guapa. Ayan. Dati, no, mga pinopromote ko pa yan sila, no. Dati sinishare ko pa yung mga video nila para makan, para ma suportahan din, no. Pero alam ko naman na kunti lang din yung subscriber ko. Alam ko naman na hindi naman ako makakatulong ng todo. Pero sa pamaraan ng ganon, yun lang yung alam kong makamatulong, no. Pero isa yan sila dati sa mga supporter ko, no, na sinusuportahan ko din. Na ngayon, mas malakas si Panyero Joker PH, mas mataas na yung subscriber kaysa sa akin. Ayan, no. Dahil sa kasipagan ni Panyero Joker PH po yan, no. Sobrang sipag niyan. Dati-rati magkasabay pa kami yan kahit saang bansa, no. Kahit saang bansa nagkita kami niyan sa mga post ng iba, no. Sa mga live at saka kan premiere, no. Halos magkasabay kami niyan dati magpasok sa mga ganyan. Kaya ako tumigil ako sa mga ganong paraan na mapasok-pasok at saka lumabas ako sa kan sa ano ba sa group, kaya bumagal yung sa akin. Ngayon mas mataas, mas malaki na yung kay Panyero Joker. Ayan, good job Panyero, no. Si Sis Darna si Risa Guapa, dati kunting-kunti lang din yan yung subscriber niya. Ngayon halos magka na kami, no. Magkadikit na kami ng subscriber. <coughs> Ayan. So kayo mga busing, no? Kayo dyan na maliliit pa, huwag kayong mawala ng pag-asa. Gawin yung inspirasyon si Darna si Risa Guapa at saka si Joker PH, no? Ayan. Kasi yan talaga, no, kapag dumating talaga yung kuan mo. Si Liulem din, ganon din, no? Si Liulem kapamahagi, no? Dati mas mataas pa yung subscriber ko dyan sa kanya. Pero ngayon, si Idol Yulem, no? Shout out sa iyo, Idol. 38,000, no? 38,000 na siya. Ayan. Naswerte siya sa short niya, no? Short video na umabot ng 10 million views, 7 million views, 5 million views, may mga 1 million views. Naswerte siya sa short niya. Ayan. Kaya biglang tumaas, no? Dumating bigla yung break para sa kanya. Ayan. O, di ba? Mga ganyang klase, no? Kaya kayo, mga maliliit na vlogger, paano mga maliliit, nagsisimula lang kaya natin, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Tuloy-tuloy nyo lang, no? Tuloy-tuloy lang po kayo. Huwag kayong mawala ng pag-asa, okay? Tuloy-tuloy lang tayo, mga busing. Ah, grabe yung ulap doon, no? Mamaya dito na yan. Tara na, uwi na tayo. <laughs> No, ganyan talaga ang buhay, no? Una-una, kuan lang yan eh. Weather, weather, no? Pag dumating talaga yung oras mo sa YT, bigla na lang aakyat yung channel nyo. Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa. Laban lang, no? Tuloy-tuloy lang, upload lang ng upload. Ngayon kay Panyero Joker, mas mataas pa yung mga viewers na kaysa sa akin eh. Maganda yan, maganda yan, Panyero, no? Good job yan. Kunti na lang yan, watch hour na lang, mamonetize ka na. Mas makasahod ka pa nga mauna siguro sa akin, no? Yan, good job sa inyo, Darna si Risa Guapa, sis. Ayan, good job, good job po. Masaya ako para sa inyo. Ayan. Dahil kayo na naman yung magiging inspirasyon, no? Magiging inspirasyon sa mga maliliit natin na mga kapatid, no? Na nagsisimula pa lang o matagal lang nagsimula pero mababa pa rin yung subscriber, no? Kayo yung magiging inspirasyon. Ayan. So good job sa inyo, good job mga brother and sister. Ayan. Good job sa inyong lahat. Tara na, bibili tayo ng gulay. Shout out kay Panyero Joker PH. Ayan, kay Kwan at saka kay Richard Ferrer. Ayan yung mga tuwa, mga kaibigan ko na noon pa man, no? Oh, yeah. Na halos kasabayan nila Sislay, nila Ramo Rampage Motovlog. Ayan. Sino pa? May mga kasabayan kayo na halos nung nagsimula ako, andyan na kayo eh. Walang iwanan, di ba? Busing Rampage. <laughs> May delivery sila. Ayan, daan muna tayo dito ng gulay. Oh. Titingin ako ng gulay. Dahil pag wala dito, ay yung kulang dito doon, kinananay natin kung na kukunin. Yun. Yeah.
Duwa ka dya. Tapos, bago pa dya. Ah, oo. Sige, 20 ka da.
Pwede ka?
Oo.
Mango dya pa mo.
Oo, sige.
Manantal ka lang
Ayos. Yo. Hermana, ya mula da, mula da. Ada pagliwa. Ang patula.
15, 20,
Okay pa diyang patula nyo daw, huyos no.
Agi. 20,
Pirara? Oo, sige.
20 kagang 20 kagang 20, 60 ah.
60 ah. <laughs>
Puro 20.
<laughs> Puro 20 mo kundi 60. Oo, da. Oo.
2, 5, 6.
Oh, di ba? Ha, ayos. Kapayas pa, kapayas.
Okay.
Thank you. Ayan, doon tayo kay nanay. Papaya pa, kalabasa. Yun pa yung kulang. Kung may takway, takway. Napreska isda nila. Kuha na, yung ilada na. <coughs> Ala, kidlat, kidlat. <clears throat> Mamayang gabi, kuha na naman to. Lakas na naman ang ulan ito mamayang gabi. Ano ma'am Sheena, huwag mawala ng pag-asa, huwag panghinaan ng kalooban, ganun. Pala ano, hindi yung huwag mawala, kundi huwag panghinaan ng kalooban, okay? Huwag kayong panghinaan ng kalooban. Lalaban tayong lahat.
Nanay.
Kalabasa. May katakway. May kawa. I love. <laughs> May takway ka dyan ay?
Ha?
Takway?
Ay.
Ay, dito. Galok kong kinanglan takway, wara takway.
Ay, pitak.
Katong hindi ko kinanglan takway, eh. May takway. <laughs> Dalang yo.
Kapayas lang.
Oo. Kage, sige, kapayas lang. Pira daan ay?
20.
Ah, latoy. Dala latoy.
Latoy na pulo.
Oh.
30. Tapos yun na ba ng saka, ano, bugos-bugos na lang.
Nga?
Ah, wow.
Ah. Yan. Para nga may baklon man ko des tiyak. <laughs> Ganay. Way matakway. Tapos, diyang makahang mo na yung katumbal.
Pila ka bilog na.
Ah, isa lang. May kwan pa no. Takway, may kapayas dumako di.
Kapayas, kapayas. Ano kapayas?
Hindi, may kapayas ko di.
Kaon to tumbal, sir.
Ah?
Kaon to tumbal.
Hindi, para sa kwan. Hindi lang, hindi lang. Lamang-lamang niya kwan ko.
Aw.
Pero daya tanan.
30.
Oo.
Ano si Mana tayo dara mo ito kapayas?
Ang ano?
Kapayas ng Domingo, panaw ba ka?
Oo, da.
Bakit hindi paano mo lang kabayo kung nagawa ko hindi ko magmono
Oh, hindi, darwa ka muna baklan ko. <laughs> Tunga-tunga lang. <laughs> Ayos, thank you. Oh, di ba? Kompleto. Takway lang yung wala, pero okay na yan. Para bukas, may kwan tayo, may lulutuin. Ayan, tara na. Ayan, kidlat na naman. Buti hindi tayo nabot ng ulan. Pati yung isda bukas ko ito, yung lulutuin ko ngayon, putsiro. Nay, panaw ko na ya. Eh, bukas yung lulutuin ko. Ah, ngayon pala lulutuin ko putsiro para bukas ng umaga, magluluto tayo ng pan. Magluluto tayo ng gulay. Ayan. At saka kakain. Ayan. O, diba? May tatlong video na naman akong kahit dalawa na lang ah. Okay na yan. Huwag muna. Pabutin mo naman ako sa bahay. <laughs> Umambon. May tumatalsik-talsik na na kan. <coughs> Yan mga busing, no? Maraming maraming salamat always sa inyo, no? <laughs> So may isdaan din dito. Pero siyempre may suki tayo. Doon tayo sa suki. Yung gurayan o ano ba yan, dilis sa inyo, no, gurayan dito sa amin. Masarap din yun ikilaw, pero tutortahin ko pa rin. <laughs> Sarap kasi sa torta eh, crunchy. <laughs> Laki ah. Grabe yung mga gulong, oh, ang lalaki. Oh, yan na yung kidlat. Tawid na, tawid, tawid, tawid. Uy. Wala sila kuya. Umalis. Ayan, nakalock. Naka-angkla yung lock niya. Ah, Leo Copet. Let's thanks. Oh, di ba? Hindi na tayo. Ayan po mga busing na maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At magandang hapon. Malamig na hapon. Ayan. Bye. Love you all.